Ah, magandang tanghali sa inyo mga kabingwit. O ito, umpisa natin ito mamang to. Ito, meron isang mama rito. Ayan o, namimingwit dito. Sir, ano nahuhuli o? Oh. Ano nahuli niyo dyan, sir? Oh, wala? Oo. Ah, wala ba siyang huli? Pero magandang balita, ah. Oo. Ito si Armando. Abay, nakakawalong bangus na. Ayan. O, ayan ha. Oo. Magandang balita yan. Okay. O, ito ha. Yung uh, nagsasalitang yan. Aba, ito yan. O. O, kita nyo? Ayan ha. Nakaano tayo. Naka-live. Live ba ang tawag dyan? Oo. Eh, nakakawalong bangus na raw. Puntahan natin. Tignan natin kung meron niyang katotohanan. Alika. Walong bangus. O, ayan. Walong bangus na. Tignan natin, nakakawalong bangus na itong mga ito eh. Ah, kukunan natin ng video. Oo. Tingnan natin. Kukunan natin ng video. Oo. O, yan. Oo. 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 O, ano, ano meron dyan? Ano nahuhuli dyan?
Naku, ang lalaki.
Ang, ah, banak?
Banak.
Ang malalaking banak ba yan? Oo. Malalaking banak. Parang, parang inililigaw tayo nito ah. Oo, ito.
Ang lalaking banak.
Malalaking banak daw. Asan?
Ayun o, bangon.
Oo, ayan, oh, ayan. Tingnan niyo mga kabayan. Oh, ayun, oh, ayan.
Ayun, ayun.
Oh. Ayan, pupokus natin eh. Ayan, oh, ayan. Ang lalaki ng banak dito, oh. Ayan, <laughs> uy. Ang lalaki ng banak.
Man, lagyan mo sa tubig man ba?
Oo, ayan. Oo, ayan, ha. Oo, sabi ko sa inyo, mag-subscribe na kayo sa channel ko. Aba, ayan. Lahat ng nangyayari dito. Aba, malalaman, malalaman ninyo ngayon yan. Okay. O sige, mga kabingwit, magkita-kita na lang tayo dito sa battlefield ng mga bangos.